Ito naman yung sa patining ko, kita mo. Ganyan lang, maaliwalas lang, open lang yung mga dalawang hollow block lang ang patong ko dyan. Yan yung pakainan nila. Pag nawalay na yung mga biik dito ko yan sila ilalagay. May semento para makapamili sila kung saan sila gusto. Ito ang beddings nila. Oh. Diyan sila dudumi, iihi. Hindi na rin yan nililinis. Walang ligo-ligo din yan. Kaya bihira ang baboy magkakasakit dito pag ganito. Kadalasang ano nila, yung basa lang yung dumi. Pero napakadali lang gamutin yun. Magdikdik lang ng uling ng bao ng nyog. Pag na-powder na, halo mo sa pagkain nila. 2 araw, wala nang tatay sa kanilang lahat. Kaya oh, ang dami akong unlimited na organic fertilizer. Oh, ha. Kukunin ko na to kasi lilipat ko na yung mga biik ko dito. Yan. Hits two birds in one stone. Ika nga ni Ma'am Josephine, Ma'am Jo Gamboa, ang mentor ko sa ano, organic. Kasi bakit ano, kumita ka sa baboy, may libre kang unlimited na organic fertilizer. Oh, tuwang-tuwa yung mga tanim mo dyan. Napakagandang ano yan, organic fertilizer.